Bagong pahayag po ni Senator De Lima, naniniwala rin po ang taong bayan na mukhang nauubusan na talaga ng palusot etong tatlong ito. Si Digong, si Bato at si Bong Go. Nakikita na daw nila na yung lumalabas sa Quadcom hearing na yan ay talagang naiipit na sila. Naiipit na yan tatlong yan at yun na nga, mukhang, mukhang nilalaglag na sila ng mga taga-suporta nila dati. At syempre ang taong bayan nakikita na rin kung ano talaga yung totoo. So dahil sa ginagawang hearing na yan, gising na po ang taong bayan. Ang nakakatawa dito, dahil sabi nga ni Senator De Lima, katawa-tawa na kayo, kayong tatlo, lalo na po atong si Mister Bato de la Rosa. Dahil nga gusto daw nilang magkaroon din ng parallel investigation dyan sa Senado. Ganon katindi, ano ho, ay talagang nakakatawa yung mga akusado. Ngayon naman sila ang magpapaimbestiga. Katulad ng sinabi ko dati, kung talagang, kung talagang may concern kayo doon sa mga biktima, kung talagang naniniwala kayo na dapat bigyan ng katarungan yung mga inosenteng naging biktima, edi sana noon pa gumawa na kayo ng investigasyon. Ngayon pa talaga kayo, kayo gagawa ng investigasyon kung naglalabasan na ang katotohanan na kayo pala ay mga sangkot, kayo pala ang mga pasimuno dyan sa extrajudicial killings na yan. Pasimuno kayo na ang ibig sabihin, alam nyo lahat ng nangyari, pero tinolerate nyo. Tapos ang lakas ng loob, no? Wala daw na illegal na iniutos ni minsan atong si Digong. Sabi po yan ni Bong Go. Yan po ang nagiging dahilan kaya kayo po ay nagiging katawa-tawa. Okay, talagang naiipit na daw sila. Kaya he needs now another forum na doon naman nila ilalahad ang lahat ng gusto nilang sabihin. Yan po ang, ang tinutukoy po dito na ng si Senator De Lima. Ayun nga daw na investigasyon na gagawin din dyan sa Senado tungkol nga sa uh, illegal drugs or tungkol sa war on drugs ni Digong. Okay. Naka or nakulong, subalit kalaunan ay pinalaya rin ng korte ng isangkot sa administrasyong Duterte. Yan po ang nangyari kay Senator De Lima. Kayo ngayon na alam na ng buong sambayanan na kayo ang pasimuno at sangkot kayo sa patayan na nangyari noong uh, inilunsad nga ang war on drugs, peking war on drugs ni Digong. Kayo ngayon, sige nga sabihin nyo kung meron sa inyong naninira. Sino naman ang Sino naman kasi ang uh, magkaka-interes? Okay? Na kayo ay uh, palitan sa mga pwesto nyo halimbawa, dahil ako'y naniniwala ngayong darating na eleksyon, wala na naman kayo talagang pag-asa dahil yun nga, gising na po ang taong bayan. Kaya eto, itong gagawing investigasyon na itong mga ito dyan sa Senado, ewan ko lang ha kung sila ay papaboran ng Senate President at ng iba pang senators. Kung sakali man, mas marami po ang magiging katawa-tawa. Hindi lang po kayong dalawa ni Bong Go at ni Bato de la Rosa, kahit po yung ilang senators na makikita naman siguro ng taong bayan kung paano kung paano magiging uh, or kung paano tatakbo ang investigasyon dyan kung sakali, siguradong pagtatawanan din yung mga senators na makikita na bias ang gagawing investigasyon. Good luck!